Magandang buhay, mga mawe! Nakapasok na nga pala dyan yung mga junakis ko at kami na nga lang dalawa ng bebe ko ang naiwan nga ulit dito sa may bahay. Nakahiga nga muna kaming dalawa dyan habang nagpapa-breast milk nga ako sa kanya at nag-iisip nga ako ng aking lulutuing ulam para sa pananghalian nga namin. Sakto naman nga na nakatulog na nga itong bebe ko at narinig ko nga yung suki ko ng sariwa na dumating na nga. Isang araw ko pa nga ito inaabangan dahil nagkikrave nga ako sa sinigangnabangus sa bayabas. Kaya kung napanood nyo nga yung previous vlog ko ay nanungkit nga ako ng bayabas doon. Nga pala si Manong na suki nga namin ng sariwa na nagtitinda nga dito. Bangus at galunggong nga yung tinda niya ngayon. Paglabas ko nga ay inabutan ko na nga pala dito si nanay na nauna na nga na bumili sa akin ng ulam. Bangus nga din pala yung binili niya at sabi niya nga ay ipapaksiw nga daw niya yon. Namili na nga din ako at hayan nga at pinatimbang ko na nga pala kay Manong. Isang piraso nga lang din pala yung binili ko at yung medyo alanganin lang din nga pala yung pinili ko. Hindi pa nga din gumaganda yung panahon dito kaya naman kung makikita nyo nga ay hayan nga at umuulan pa nga din. Nag-igib na nga pala muna ako ng tubig dito sa may poso namin dahil lilinisan ko nga yung bangus na binili ko. Ang hirap nga talagang gumawa kapag nga ganitong maulan yung panahon dahil mas gusto nga natin na nasa loob nga lang tayo ng bahay. Magdadalawang linggo na nga at araw-araw nga ay umuulan nga dito sa amin. Ito nga pala yung mga bayabas na sinungkit ko nga nung isang araw at hayan nga at binabalatan ko na nga siya. So craving success nga tayo ngayon dahil maluluto ko na nga yung sinigang sa bayabas na nung isang araw ko pa nga gustong kainin. Dalang nga lang din kasi akong magluto nito dahil seasonal nga lang naman kasi itong bayabas. At dahil panahon nga ng bayabas ngayon ay may panuka nga ako na makukuha. Mabuti na nga lang din at may puno nga din kami ng bayabas. Ang mahal nga din kasi ng bayabas kapag nga binili mo ito sa iba at minsan nga ay umaabot pa nga ng 200 ang kilo kapag nga hindi niya seasonal. Katapos ko nga balatan ng bayabas ay hiniwa-hiwa ko nga lang ito at nagbalat na nga din pala ako ng sibuyas at hiniwa ko nga lang din pala ito sa apat. Naglagay na nga din pala muna ako ng konting asin at tubig nga para pakukuluan ko nga lang muna to. Nang kumukulo na nga ay sunod ko na nga din palang inilagay ito ngang bangus na hiniwa-hiwa ko na din. Sinabay ko na nga din palang ilagay ito ngang talong dahil ito nga lang yung gulay na meron ako. At pwede nga din pala kayo dito maglagay ng siling panigang nga. At dahil wala nga din akong nabili na kangkong or talbos ng kamote ay ito na nga lang din dahon ng malunggay ang ilalagay ko. Naglagay na nga din pala ako dito ng konting bitchin pampalasa. Pinakuluan ko nga lang ulit ito saglit hanggang sa maluto nga itong dahon ng malunggay. At hayan mga mawe, luto na po ang aming ulam, sinigangnabangus sa bayabas with dahon ng malunggay. Tara, kain po tayo mga mawe. Nauna na nga po pala akong kumain at hindi ko na pala nahantay yung mga junakis ko. Thank you Lord sa blessing. Maraming salamat po sa panonood. Yun lang.